Michelle Dee, harapang binastos ng Miss Universe owner na si Anne Jakrajutatip. Miss Universe, poor management and cooking show na, Chika or Chaka?
So sad to see that Philippines wasn't in there, but.
Cannot move on.
จิ้น แม่ จิ้ น
Cannot move on.
Uh, Philippines was robbed.
Unbearable Profir Ambet Nabus po. O mga kamarites, sa katatapos na Miss Universe ay nagsipagbagsakan ang mga kontrobersiya sa hindi pagpasok ni Michelle Dee sa top five sa kabila ng mga hinakot nito na awards na Fan Vote Winner sa Miss Universe App, Spirit of Carnival at ang Voice for Change Award. Bongga yun ha. Maraming netizens ang hindi nasiyahan at kahit mismo ang mga hurado na sina Denise White at Iris Mittenaere at pati na rin ang Pulitzer Award na si Ronan Farrow at supermodel na si Lou Shera ay gusto ring makita si Michelle Dee sa final round. Sa Twitter naman, nagtrending naman ang hurado na si Mario Bautista sa pag-heart nito sa tweets ng mga netizens tungkol kay Michelle Dee. Sa kabila ng nakakadismaya na resulta ng desisyon ng Miss Universe, mas nangangalaite ang mga supporters ni Michelle sa kumakalat na video ni Anne ang hawakan niya si Michelle at humirit ng move on na parang inaasar pa ito. May kumakalat pa din na video na kung saan ay nilapitan ng dalawang babaeng nakaitim na damit si Michelle at pinababa sa picture taking matapos ito bumulong sa owner ng Miss Universe. Pero ayon naman sa kwento, may sakit lang daw talaga o masakit ang ulo ni Michelle Dee kaya inalalayan lang itong bumaba. Again, chika or chaka? Paano ba naman kasi? Bukod sa mga pambabastos, eh matatandaan na sa story mismo ng Miss Universe ay makikita na kasama si Michelle Dee sa top five. Ngunit makalipas lang ang ilang minuto ay agad itong nagbago. Nagbigay naman ng sagot ang organisasyon at inamin na pagkakamali lamang daw yon at wala daw kahit anumang anomalya ang nangyari. Nagpaabot naman ng mensahe at saloobin ng ilang mga celebrity personalities na sina Rhian Ramos, Max Collins, Kylie Padilla, Vice Ganda at marami pang iba. O mga kamarites, di nga ba? Ang Miss Universe ay napakaraming issues pero nangunguna nga po rito ang bankruptcy at pati na yung mga iba pang mga issue na di umano may kinalaman sa mga pandaraya at iba pa na hindi pa naman napapatunayan. And yet, meron na nga isang national director ng Miss Universe. Ito yung national director ng Mexico kung saan mismo gagam- gaganapin ang twenty twenty-four Miss Universe pageant. At ang national director nga ito si Lupita Jones na biglang tinanggal dahil naging very vocal siya sa pagsasabi ng mga issue ito dahil pinag-iingat niya ang mga di umano yung mga posible mga sponsors Uh, mga, mga donors at mga mayayamang tao sa Mexico na mag-invest sa Miss Universe. Kaya ang ending, tinanggal siya. But sa lahat ng ito, sa mga kaganapan na to, ang tanong pa rin ng sambayanan, dinaya ba talaga si Michelle Dee? Eto na. Ano? Chika o Chaka? Pero sabi ko nga po, bilang si Unbearable Professor dito sa Marites University, ay may mga bagay po tayo, may mga huradong naghusga, may mga huradong nakasama dyan at may mga sinusunod silang patakaran. Posible na may mga nakita sila na mga hindi natin nakita dahil tayo nga bilang mga Pilipino na mapagmahal sa mga ganitong uh, mga beaucon, pageant, et cetera. Lagi nating tinitingnan ang kandidata na bilang mahusay. But at the end of the day, ang importante po dito ay ang naging reception ng buong mundo, hindi lang ng mga Pilipino, kundi ng iba-ibang nationalities o lahi sa buong mundo na nagsasabi na karapat-dapat si Michelle Dee para sa mas mataas na posisyon sa katatapos lamang na Miss Universe twenty twenty-three. O, chika o tsaka yan. Comment niyo lang po down below ang inyong mga uh, opinion and don't forget to like and subscribe this video kung nagustuhan ninyo at i-follow at subscribe ninyo na rin po ang Marites University sa YouTube at sa iba pang social media platforms. Kita kits!